Oo, ubos na yung taon na.
Si Kinboy ni ang nag ano, eh, nakadiscover ng mga paliguan.
Ito po ay isang paliguan na dinadayo rin po ng ating pong mga kababayan dito po sa Sibuyan Island. I-share ko lang po ito sa inyo. Ito pong aking pong kinatatayuan ay napakaraming mga halamang gamot na kawkawayan. Ito po yung kaykawayan na pwede po ninyong alternatibo na magagamit kapag kayo po ay nakagat ng aso o anumang uri ng makamandag na ahas, ay ito po yung kanyang gamot. Yan po, kawkawayan po ang tawag po dito. Ayan, ito po. Napakarami pala rito sa paanan ng dagubdob. Ayan. Ayan siya, napakalawak ng damo na ito. Sabi nila ay sila ay naghahanap ng mga ganitong uri ng halaman sa iba't ibang lugar dito po sa atin sa Pilipinas. Pero dito po pala ay napakarami. Ayan o. Dito po ay ang lugar na ito ay nasa Espanya, Sibuyan Island. Ayan. Kahit doon sa amin din sa Mindoro ay napakarami rin ganito damo. At ito po yung ginagamit namin kapag ka meron kayong kati-kati o galis sa inyong mga balat, ay ito po ay kumuha lang po kayo ng halamang ito at inyo pong katasin at inyo pong ipahid doon sa mga kati ng inyo pong mga katawan. Ayan po, napakarami. Ayan. Ayan, napakarami oh, ang lawak. Ang lawak pala rito ng damo na ito. Samantalang yung iba na naghahanap sa ibang lugar ay wala raw silang makita. Pero ito po, ayan. Sinasabi ko sa inyo, ito po yung halaman. O yung kanyang bulaklak. O, te. Makikita niyo yung kanyang bulaklak. Ayan o, yung kanyang bulaklak. Ayan. Medyo mabuhangin yung kanyang pinakabulaklak. Ayan siya oh. Ang kanyang kwan. Madaming klase ito na ano na damo magkahalintulad, pero ito po iyo talaga yung tunay na sinasabi ko na kawkawayan na anumang uri ng kagat ng aso, kagat ng aso ay ito po ay magagamit natin na gamot. Kahit hindi na kayo pupunta ng hospital, makainom lang kayo ng katas nito. Sigurado ay talagang mawawala talaga yung rabies. Ayan po, napakarami ito. Ito rin ay kinakain ng mga baka o di kaya ng mga aso, yung mga aso na nakagat. Ayan, kinakain din nila ito kapag may sakit din yung aso. Ito rin yung kanilang hinahanap. Ayan. So ayan lang guys, kung kayo ay merong mga nakita na mga itong halaman diyan sa inyo, ay mabisa po itong gamot. Lalo na kapag kayo ay madali nang mamatay. Ayan, pwede po itong yung gamitin kapag kayo nakagat ng ahas, yung mga makamandag na ahas, tulad ng mga kobra. Sinasabi nila ay walang lunas. Ayan po. Yan po talaga yung lunas. Mabubuhay po kayo niyan. Yung ginawa kong video sa YouTube ay madami nagko-comment doon na sabi nila ito talaga ang totoo. Na talagang nagsasabi ng totoo, na talagang nagamitan nila at natestingan na nila yung kanilang mga alaga ay nakagat ng aso o di kaya nakagat ng ahas, eh pinainom daw nila at nabuhay yung kanilang mga alaga. So sa muli, magandang umaga po sa ating pong lahat.